Today is my day off. Yes, I only have one day off. Yes, um, ngayon I feel kong mag-vlog. Oh, okay, ito yung i-vlog ko ngayon. Di ba naikwento ko sa inyo yung tungkol sa inggit ko sa ibang mga magulang na talagang tumanda na naihanda yung buhay nila. Ito naman yung kagandahan na naidulot nun sa akin, ano. Kumbaga, nang dahil sa maling mga naging desisyon ng magulang ko, hindi ko sasabing mga magulang dahil wala naman na yung tatay ko. So, nanay ko na lang. Kumbaga, naikwento ko lang. Okay. So, uh, naikwento ko lang dahil, nang dahil sa kanya, nagkaroon ako ng pagsusumikap sa buhay ko. Nang dahil sa kanya, talagang isinumpa ko sa sarili ko na hindi ako magiging kagaya niya. Yun, sinabi ko talaga yun sa sarili ko. Yun nga, dahil sa mga maling desisyon na nagawa niya sa buhay niya, lalo na pagdating sa pera, pagdating sa pamumuhay, pagdating sa mga desisyon sa buhay, na alam mo yun, sa kabila ng hirap ng buhay, yung nanay ko nagawa pa niyang magsugal, nagawa niya pang maadik sa sugal. Imagine, sa halip na tulungan yung pamilya niya, tulungan kami, eh lalo niya kaming inilubog sa hirap. Yun. And nang dahil sa kanya, yun nga, dahil nga, di ba, inalis niya kami sa buhay niya dahil hindi niya nga daw kaya ang buhay. So, nakita ko yung parang pagsuko niya sa buhay. Nakita ko yung, sabi ko, ba't ganun? Sa halip na lumaban, sumuko. Paano ko mananalo nun sa buhay kung susuko ka? Hindi ko alam kung bakit ganun yung naging pananaw niya sa buhay. Na ang nakita ko sa kanya, parang yung kahinaan, parang ganun. Yung nakapag mahirap ang buhay, uh, parang, oh, pag mahirap ang buhay, aalis ako, lalayas ako. Pero wala akong gagawin. Parang aalis ka lang pag mahirap ang buhay, babalik ka na lang kapag maayos na. Parang ganun. Yun. And kagaya nga ng sabi ko, hindi siya, never siyang nag-take uh, accountability, yung naging responsable sa buhay niya, kumbaga. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya naging responsable sa buhay niya. Hindi siya natutong uh, dalhin yung sarili niyang buhay. Hindi siya natutong hawakan yung sarili niyang pamilya. Alam mo yun, ito yung nangyari kasi, di ba nga, bata siyang nag-asawa. Naiintindihan ko na bata siyang nag-asawa noon. Bata rin akong nag-anak noon, okay? Bata rin akong pumasok sa pagkakaroon ng pamilya, okay? Pero, um, natauhan ako. Ginamit ko yung lesson sa buhay ko. Kino-compare ko talaga yung buhay ko sa kanya at buhay niya. Ah, nang dahil sa kanya, yun nga, nakita ko, sabi ko, ba't ganun? Ang hirap ng buhay, pero pumasok siya sa mas mahirap na buhay. Bakit siya nagpamilya kung alam niyang mahirap ang buhay? Tapos sasabihin pa niya na, ah, hindi kasi ako nakapag-aral, hindi kasi ako nakapagtapos ng pag-aaral, hindi ako nakapag-college, or hindi ako nakatapos ng kahit man lang elementary, ganun.
Eh, hindi mo naman kailangan maging college degree para lamang maging matuto ka sa mga desisyon mo sa buhay, di ba? I don't know, siguro part of it nga daw. So anyways, yun nga, yun yung naging pinaghugutan ko sa buhay. Yun, sabi ko sa sarili ko, hindi ko gagayahin yung ginawa niya. Na alam ko mahirap ang buhay, so hindi ako gag- hindi ko ako gagaya sa kanya na mag-aanak ako ng marami gayong hindi ko naman kayang buhayin kahit ang sarili ko, di ba? So yun. Hindi niya kami kayang buhayin, pero nag-anak siya ng pagkadami-dami. Hindi niya kayang responsibilidad, pero nag-anak siya ng pagkadami-dami. And ang katwiran niya pa is hindi na daw niya kami maibalik sa tiyan niya. Okay, hindi na nga. Pero bakit wala pa rin siyang ginawa? Alam mo yun? And then, sabi niya pa noon, ano magagawa ko? Mahirap ang buhay. Sabi niya ganun, mahirap ang buhay. Kaya wala akong nagawa. Sabi ko sa kanya, bakit ngayon, hanggang ngayon, mahirap pa rin ang buhay mo kahit ang dami-dami nang tumutulong sa'yo? Ilan na kaming nagtutulong-tulong para matulungan ka? Ilan na kami na mga anak mo na tinutulungan ka para lang maiahon ka sa miserable mong buhay? Pero bakit bumabalik ka sa ganyang buhay? Kasi nga, hindi siya marunong eh. Para siyang, alam mo yung, hindi nga talaga siya natuto sa buhay. Na hindi siya natutong tumayo mula sa sarili niyang mga paa. Kasi nga, parati siya naghahanap ng tao na masasandalan niya. So, uh, nag-asawa siya dahil nga daw wala siyang masasandalan. Yun talaga yung pananaw niya eh, simulat sapul pa. Tinanong ko siya, sabi ko, bakit nag-asawa ka uli? Alam mo na nga na mahirap ang buhay, di ba? Namatay si tatay. Apat ang naiwan ng mga anak sa'yo, kami yon. Bakit nag-asawa ka pa, tapos nag-anak ka pa uli na pagkadami-dami? Hindi lang apat, kundi lima. Kung alam mong mahirap ang buhay, alam mong sagot niya, sabi niya, ah, kasi mahirap ang buhay, kaya uh, ano magagawa ko? Hindi ko alam kung paano ko kayo bubuhayin. Tapos biglang naisip ko, bata pa ako noon, or nito na lang, mga siguro twenties, twenty-two, naisip ko, sabi ko, ba't ganun? Mahirap daw ang buhay, kaya daw naghanap siya ng uh, lalaki na masasandalan niya. Pero yung napangasawa naman niya, hindi naman mayaman. Mahirap lang din ang buhay, tapos ang dami din ng mga anak. Diyos ko, ang dami ng anak niya. Apat din yung mga anak niya. Nung magkakilala sila ng nanay ko, apat ang mga anak niya, apat na din yung anak ni nanay. So, walo na agad kami pag pinag-combine yung mga bata. Tapos hindi pa nasiyahan, nag-anak pa ng lima. So, ayan, nadagdagan na naman, nag-multiply talaga siya. So, sabi ko, hindi naman mayaman yung tiyuhin ko dahil uh, minsan may trabaho, mas kadalasan walang trabaho. Tapos magkano lang ang kita, hindi sapat sa pamilya. Sabi ko, come to think of it, sabi ko, eh, mali yung pinasok niyang buhay. Kasi, sabi ko sa kanya, eh, hindi naman mayaman si Tiyo. Paano mo masasabing makakatulong siya sa buhay natin? Eh, lalo ngang humirap yung buhay natin. Sabi ko sa kanya ganun.
Tapos siya, hindi naman niya, uh, alam na nga niya na hindi siya afford na maging housewife, pinili pa rin niya maging housewife. Tapos, medyo nagdidiskarte-diskarte naman siya ng mga trabaho. Naglalabada siya noon, nagtitinda-tinda ng mga tinapay. Pero alam mo yung kinikita noon, ginagamit lang niya sa pangsugal. So, wala din siya naitulong kumbaga. Pangsugal at pangsigarilyo doon napupunta yung kanyang mga kinikita. Wala siyang pag ano, parang yun yung naging way niya pag nai-stress siya sa buhay is doon siya pupunta sa sugal niya at saka sa sigarilyo niya. So, lalong nadagdagan yung mga problema, hindi nakatulong. Kaya sabi ko sa sarili ko na talaga na lumaki ako na sabi ko, hindi ko gagayahin ang magulang ko, hindi ko gagayahin ang nanay ko. Magsusumikap ako para maitaguyod ko yung sarili kong buhay at maitaguyod ko yung sarili kong anak. Okay? At sabi ko sa sarili ko, hindi rin ako gagaya sa nanay ko na tatanda ako na hindi ko man lang matustusan kahit ang sarili kong pamumuhay. Ayoko maging pabigat sa anak ko. Ayoko maging pabigat sa ibang tao. Kaya gagawin ko ang lahat para lamang gumanda yung buhay ko. Nagsumikap ako kasi nga, hindi niya kami kayang pag-aralin ng kahit man lang high school. So, nag-working student ako, kabilang ng mga kapatid ko, ako at ang kuya, uh, kuya ko at ang ate Lani ko. Kaming tatlo, nagsumikap kami, nag-working student kami para mapagtapos namin yung mga sarili namin ng high school. Ako, nagtrabaho ako sa teacher ko noon, naglilinis-linis ako ng bahay nila. And then, pag, pag weekend yun, naglilinis ako, naglalaba. Kung ano pagawa niya, yun, ginagawa ko sa bahay nila. Tapos, during summertime, na nagtatrabaho ako sa restaurant. Taga, taga, taga-serve ng mga pagkain, serbedora. Yan. And then, minsan naman, doon naman sa Grand Central Terminal, yan, sa mga bus terminal, yan, nag, uh, tindera naman ako doon, nagtitinda-tinda doon ng mga pasalubong. Yun, yun ang naging way ko ng paglaban sa buhay. Nagpatuloy ako. And then, siniguro ko na isa lang talaga yung magiging anak ko para nga mas makaya kong makapagtrabaho. Naging multitasking ako, naging uh, madiskarte ako. Inaral ko yung mga oras ko, kung paano ko sila mapapagsabay. Inaral ko kung paano ko mapapagsabay yung mga oras ko. Inaral ko kung paano ko magagawang makapagtrabaho at makapag-aral. And then, nung nagkaroon ako ng anak, ganun din. Inaral ko din kung paano ako makapagtatrabaho kahit may anak ako. Yun. Kumuha ako ng mag-aalaga sa anak ko para makapagtrabaho ako. Kahit halos wala nang matira sa sinasahod ko. Sabi ko, ah, ganyan lang ito, maghihirap ako. Pero uh, pag naman napasok na sa school yung anak ko, hindi na ako mahihirapan. So, yun. Yun nga ang nangyari. Hindi na ako nahirapan. And then, talagang uh, sinigurado ko na hindi ako magkakaroon ng anak na hindi ko ma-afford buhayin. Kasi natatakot ako sa responsibilidad. Na-discover ko kung ano yung gusto ko sa buhay, na ayoko din ng malaking responsibilidad. Yun talaga yung mahalaga sa buhay, yung malaman mo kung ano yung ayaw at gusto mo. So, na-discover ko sa sarili ko na ayaw ko ng malaking responsibilidad. Kaya, Ibig sabihin, hindi rin ako pwedeng mag-anak na marami dahil malaking responsibilidad yun. Nadiskubre ko yun. Hindi ko yun ginawa. Hindi kagaya ng nanay ko na hindi niya nadiskubre kung ano yung gusto at ayaw niya sa buhay niya. Ako, nakita ko yun sa kanya na ayaw niya ng malaking responsibilidad. Pero hindi niya nadiskubre yun. Ako yung nakaalam noon pero ayaw niya maniwala sa akin, ayaw niya makinig. Sinasabi ko yun noon sa kanya, bata pa ako. Nasa elementary pa lang ako, lagi kong sinasabi sa kanya, "Nanay, huwag ka nang mag-anak, tama na ang pag-aanak kasi ang hirap ng buhay, hindi mo kakayanin. At saka, hindi rin natin kakayanin, lalo lamang tayong mahihirapan kasi nga, wala na nga tayong makain, dadagdagan nyo pa yung inaanak nyo." Yun. Every two years na lang, buntis kayo, paano naman kami? So, nagalit pa siya, nasampal pa niya ako noon nung time na yun. Yun. Ako lang sa aming magkakapatid, sa dami niyang mga anak, nine kami, di ba? Ako lang yung sumasagot talaga sa nanay ko. Ako lang yung nangangatwiran talaga sa nanay ko. Ako lang yung talagang pinakang may mat- Ako lang yung may pinaka matatag na sumagot. Ako lang yung parang yung bunganga ko yung matabil, kumbaga, ang tawag nila doon. Kaya, ilang beses ako nasasampal ng nanay ko nung bata pa ako dahil nga doon. Pero, hindi talaga ako tumigil. Hanggang ngayon, nangangatwiran pa rin ako, lalo na pag nagdadrama na siya. Pero, yun nga, nagpapasalamat din ako na ginagawa ko yun dahil kahit paano natatauhan siya. Yun. Kasi kung hindi ko gagawin yun, eh, talaga namang hindi siya titigil ng ganong ugali. Yun. And ngayon, hopefully magbago. I don't know kung may pag-asa pa. sixty-two na siya ngayon and yet parang hindi pa rin siya natututo sa buhay niya. Wala pa rin siyang mga lesson na nakukuha sa buhay niya. And siguro nagsusugal pa rin siya, hindi ko na alam. Sabi niya hindi na daw, pero gano'n naman talaga siya, lagi na lang siyang tumatanggi na hindi na daw siya nagsusugal. But I don't know. Pero ngayon, hindi na ako masyadong, yung alam mo yun, nagpapa-apekto sa mga sinasabi niya. Yun. Basta, hindi ako nagpapadala ng pera kapag nagde-demand siya. Nagbibigay ako ng pera dahil gusto ko. Dahil kung kailan ko gusto at hindi dahil sa dinemand niya. Yun. Tapos, pag uh, sinasagot, anong tawag dito? Sinasagot ko siya. May, meron kasi siyang sinasabi na kinukonsensya, madalas nga siyang mangonsensya. Sinasabi niya sa akin na, "O sige, huwag ka nang tumulong sa akin, pabayaan mo na akong mamatay sa gutom dito." O kaya, "O sige, hayaan mo na akong uh, bahala na kung saan ko kukunin yung uh, pangkain ko dito." Which is, hindi naman totoo na nagugutom talaga siya dahil sa dami namin magkakapatid, yun nga, mga kapitbahay niya yung ilan, eh hindi siya magugutom dahil laging may pagkain sa kanila. Nasabi ng ate ko, pagkain talaga binibigay ko dyan kay nanay dahil hindi ko yung binibigyan ng pera dahil alam kong hindi nga marunong sa pera. Ipangsusugal lang niya. Yun.
And yun, kaya sabi ko, hindi totoo na yun nga, magugutom siya. Yun. Kaya sabi niya, ano bang gusto mong gawin ko? Bakit ganyan ka sa akin? So, ang sinasagot ko sa kanya, sabi ko, ang gusto ko maging marunong ka sa buhay mo. Kagaya ng naging marunong naman kami sa buhay namin noon. Hindi naman kami naging uh, asa sa'yo, di ba? Hindi kami naging pabigat sa'yo. Talagang uh, binuhay namin ang mga sarili namin nung iniwan mo kami. Pero bakit ikaw, hindi na kayo natuto kung paano niyo bubuhayin ang sarili niyo. Yun. Pero naglalaylo siya, tumitigil siya na ganun. So, yun ang natutunan ko sa kanya. Kaya naman ngayon at my age na mag forty na ako, talagang sabi ko, Lord, ayokong gumaya sa nanay ko. Kaya hanggat maaari nagtatrabaho ko at nag-iipon, naghahanda. Pinaghahandaan ko talaga yung uh, magiging pagtanda ko dahil ayokong gumaya sa nanay ko na alam mo yung hindi ka makapamuhay ng sayo, hindi ka makapagdesisyon ng sayo, hindi mo magawa lahat ng gusto mo sa buhay mo, hindi mo mabili lahat ng mga gusto mo, dahil nga naghihintay ka na lang ng padala ng mga anak mo. Kung walang padala, edi hindi ka din uh, makakabili agad-agad ng kailangan mo, di ba? Pero which is, hindi naman natigil ang pagkapadala ang mga kapatid ko. Ako, hindi rin ako natigil ang pera pagkapadala sa kanya, buwan-buwan. Tapos, yung mga kapatid ko naman, every, yung isa every week, yung isa naman every fifteen days kung magpadala. So, talagang hindi talaga siya mahihirapan sa pera. But yet, dahil nga hindi siya marunong sa buhay, hanggang ngayon, hindi pa rin siya matuto. Yun. Kaya, sabi ko sa sarili ko, hindi ko gagawin yung ginagawa ng nanay ko. Yun ang natutunan ko. At yun ang gusto ko lang i-share sa inyo. So, yun lang. So, thank you for watching. Bye!